Sino yung lumapit sa'yo?
Yung kakilala, ano po, nakilala ko lang po siya sa may labas ng pier po, si Carlos po.
Carlos ano?
Wala pong last name, Your Honor. Pagkakakilanlan ko lang po.
Walang last name, nakilala mo lang sa harap ng pier, tapos pinapirma sa'yo yung dokumento na mag import. Broker ka, hindi ba?
Yes po, Your Honor.
O pwede ba naman yun? Di mo kilala? First name lang? Isa kang broker? Tapos pipirma ka ng ganun?
Kasi po, Your Honor,
Mahirap atang paniwalaan yun.
araw-araw naman po kami nagkikita sa pier po, dati po. Eh, ngayon po, Your Honor, hinahanap ko na po siya sa pier, hindi ko na po siya makita po.
Sa halagang 3,000 pero non-bailable ang magiging offense ninyo. Yung sa 1024 Consumer, Mr. Merlin Robete,
Yes po, good morning.
kayo ang may-ari.
Yes po.
So kayo ang nag-import ng walo? Ha? Walong, actually ang total na in-import nyo is 15, tama? Dito sa,
To answer the question po, hindi ko po alam yung mga transactions na yan. Kasi po, 2024 pa lang po, expired na po ang registration ko sa customs and then close na po ang mga office and accounts po.
Pero ikaw ang nakapangalan eh.
Yes po.
1024 Consumer Goods Trading.
Yes po.
Well,
Na, totoo po, nag-register kami ng partner ko. Supposedly, nag-plan na mag-import po ng kitchenwares. Pero sa ano po, wala po naging transactions during upon registration po ng accreditation namin up to 2024 po. So, nag-decide po ako na i-close na lang po ito kasi hindi ko na po kaya yung mga bayarin.
so you're denying you were involved in this smuggling.
Yes po.
So how do you explain na yung pangalan mo ang nandun? At yung consumer 1024?
Hindi ko na po alam, sir. Pero may mga supporting documents po ako na magpapatunay na nag-close na po ako and expired po yung accreditation ko sa customs po.
So can you submit that, Mr. What is your last name?
Jacinto.
Robete?
Jacinto po.
Jacinto.
Yes po. Yes po, sir.
Meron pang isang 1024 o ikaw lang bang nandyan? 1024. Ikaw ang broker.
Morning po, Mr. Chair. Yes po.
So ikaw ang gumamit ng lisensya ni 1024, tama ba yon?
Hindi po, Your Honor. Bali po, may kumontak lang din sa akin po. Nagtanong kung signing broker po ako. Sabi ko naman po, yes po. Then sa ano po, sabi niya, may papirmahan ako for lodgement. So, naghintay naman po ako. Then, yun po, yung mga entries po na napirmahan ko. Hindi ko rin po alam, Your Honor, na Ganun pala yung pinarating po nila.
So hindi mo alam na wala na palang expired na yung lisensya ng 1024. Sino yung lumapit sa'yo?
Yung kakilala, ano po, nakilala ko lang po siya sa may labas ng pier po, si Carlos po.
Carlos ano?
Wala pong last name, Your Honor. Pagkakakilanlan ko lang po.
Walang last name, nakilala mo lang sa harap ng pier, tapos pinapirma sa'yo yung dokumento na mag-i-import.
Ano po, Your Honor? Nagtanong po siya una kung...
Broker ka, hindi ba?
Yes po, Your Honor.
O pwede ba naman yun? Di mo kilala, first name lang, isa kang broker, tapos pipirma ka ng ganun?
Kasi po, Your Honor,
Mahirap atang paniwalaan yun.
araw-araw naman po kami nagkikita sa pier po, dati po. Eh, ngayon po, Your Honor, hinahanap ko na po siya sa pier, hindi ko na po siya makita po.
So ikaw, sinasabi mo si Carlos at ilang beses
Kay Carlos po, dati po kasi, Your Honor, may previous transaction na din po kami.
kay Carlos.
Opo, smoothly naman po, wala naman po naging ano po, Your Honor. Ito lang po yung time na
So ilang beses kay Carlos?
yung kay Carlos po, may previous po akong tatlo po yata.
So anim. Anim lang.
Yung nakalabas po, Your Honor, na completed po, tatlo po. Yung tapos po yung ito po yung ngayon po.
Kaya nga, so anim. Tatlo na ilabas, tatlo hindi.
Yes po, Your Honor.
So anim.
Yes po.
Ikaw magkano?
100 per entry po.
So ibig sabihin, 3,000 yung nakuha mo doon sa anim?
Yes po.
Mahirap naman paniwalaan yun. Sa halagang 3,000 pero non-bailable ang magiging offense ninyo. Of course, that's assuming na totoo yung sinasabi ninyo. Hirap ko naman, mahirap din paniwalaan na tatlong beses lang, apat na beses, anim na beses lang. Gagawan ba ninyo yung kalokohan yun sa halagang 3,000? O napapangingiti ka siguro sa... At kaya, ganun ba? Sa halagang 3,000, anim na beses, you will risk sa halagang 40 million yung tatlo, ha? Pumayag ka na tig 500 piso yung tatlo at konti lang, tama? Oh, yes.
Your Honor, yung kasi po kami po, Your Honor, nagbe-base lang po talaga po kami sa documents na ibibigay po sa amin. Yung documents po na yun, Your Honor, usually po BL, packing list invoice lang po yung nabibigay po sa amin. Then po, pag nagla-lodge na po kami, yung ilalodge po namin, doon din po namin kukunin yung details sa BL packing list invoice po. Hindi.
Alam mo, okay lang, sige. Pero ang katakataka rin, Queen Star, hindi mo kilala yon. Siya ang broker, siya ang pumirma, hindi kayo nag-uusap dahil may lumapit sa kanya.
Hindi po. Hindi po.
Hindi ba? Ay, hindi mo alam yon. Pero dahil sinabi niya, may lumapit sa kanyang Joe Reyes. Can we have Joe Reyes invited sa the next hearing?